Good morning everyone. Kanta na naman tayo ulit. The title of this song, Sa Isip Ko, the original singer, Agot Isidro. Bago tayo kumanta guys, babatiin natin si at Sir Ronaldo Balocos one zero seven four at Sir Linglingay Teolocano nine five zero two at Sir Magno Mawela D G, Sir Manny Guzman, at Pugings ng sa Davao City. Maraming maraming salamat sa inyong uh, pagsuporta, sir. Mabuhay po kayo. Salamat, salamat at hello pala sa mga taga Davao City. Maayong buntag sa inyong tanan. Salamat sa panonood. I love you all. Hope everyone like it. Alam kong mayroon ng iba, sa kilos mo'y nadarama. Mukhang ako ay kinalimutan mo na, wala nang masasabi, di ba? Kapit mo'y kay lamig na, pati halik mo'y wala nang gana. Maagaw ka man ng iba sa akin, pag-ibig ko'y patuloy pa rin. Sa isip ko'y yakap ka pa, sa isip ko'y walang iba, mananatiling ikaw ang kapiling, kahit sa isip ko na lamang. Alam kong mayroon ng iba, ang init ay lamig na. Ba't di aminin ang di malalihim? Ikaw at ako'y tapos na. Bawat hakbang palayo ka, wala nang linaw na babalik pa. Maagaw ka man ng iba sa akin, pag-ibig ko'y patuloy pa rin. Sa isip ko'y yakap ka pa, sa Isip ko'y walang iba mananatiling ikaw ang kapiling, kahit sa isip ko na lamang. Mananatiling ikaw ang kapiling, kahit sa isip ko na lamang.